What's up mga kabuchika? Dito guys, hindi tayo sinamahan ng ating mga kaswad eh. So meron dito apat.
Target locked.
Dito, ang gagawin natin dito, diskarte. Siyempre, four v one yan eh. Gagawin natin, kailangan natin dumiskarte dito. Hindi natin kailangan madaliin. Sabi nga ni Ikimash, diskarte lang para manalo, huwag madaliin.
Para may kasabay tayo eh.
Kapag apat ang kalaban mo. Ayun ang gagawin natin at gagayahin natin.
Babae.
So, ting-ting natin muna kung may palapit.
Ano?
Siyempre, hindi tayo pwede pa agad pumalag-palag. Solo lang tayo dito. Iniwan tayo ng squad natin eh. Kaya nang ingay pa nila sa mic, gusto talaga nila ako madeds eh. Pero siyempre, didiskarte tayo.
Tayo may kalaban eh.
Pakikiramdaman natin muna. Siyempre, eh, para uh, makuha natin yung kills. At hindi tayo maano.
Patayin nyo na, patayin nyo na, patayin nyo na.
Kailangan natin muna pumitas. So, ayan, may palapit na. Ayan, may footstep na. So, akala ko dito, isa lang yung naglalakad kasi isa lang yung lumalabas sa footstep eh. Wala, dalawa. Ayan, pangon daw. So, daw na isa.
Uy! Ay, Bon! Ay!
Oh, siya, isa. Ayan, isa pa. Hmm. Daw na uli. So, siyempre, may punta pa yan.
Ay!
Kaya natin alerto. Dito nga pala guys, kamali ako na ano, cluster strike ang gamit ko. Dapat smoker ako dyan, pero yung skill ko, mali. Nag-C R kasi ako eh, kaya hindi ko napansin. Pero okay lang yan. Yan, iwas-iwas tayo kasi nahabol ako ng aso. Braille. Ayun yung nakita ko na siya. Buti, ano, hindi niya ako agad napansin kaya hindi niya ako natutukan. Down siya.
Power ng partiya, na.
So, isa pa yung sa kakampi. Hmm, yeah, tutok. Hmm, yeah. Wipe out sila ng squad.
Arrive in one minute.
Uh, habol pa.